Anak ng kataas-taasan, pakinggan mo ng mabuti ang banayad na tinig na nagmumula sa langit patungo sa iyong puso. Ang mensaheng ito ay hininga ng banal na espiritu na dumadaloy diretso sa iyong kaluluwa. Hindi aksidente na napadpad ang iyong mga mata sa mga salitang ito. Ito'y itinakda sa tamang oras. Yumuyuko ang langit upang haplusin ang iyong espiritu, at ibinubulong ng walang hanggan. Ikaw ay inilagay sa kanyang buhay para sa isang banal na layunin. Sa mga planong itinatakda ng Diyos, walang pagkikita na walang saysay. Nang tumawid ka sa landas ng pusong sugatan, ika'y naging liwanag na isinugo upang muling pag-alabin ang pag-ibig na kanyang kinalimutan. Ang pag-ibig na akala niyang patay na ay natabunan lang ng sakit. Ika'y naging patunay na hindi pa tapos ang lahat, buhay pa ang pag-ibig. Hindi mo man namamalayan, ikaw ay daluyan ng kagalingan. Bawat kilos mo, bawat salita, ay may kapangyarihang bumuhay. Nakikita ka niya bilang aninong alaala ng pag-asang nawala, ngunit higit ka pa sa alaala. Ikaw ang sagot mula sa langit, isang pangakong binuhay ng Diyos sa laman. Huwag mong ipagkamali ang katahimikan bilang kawalan ng kilos. Hindi laging dumadagundong ang kilos ng langit. Minsan ito'y dumarating bilang bulong, bilang tingin, bilang pagkikita. Hindi ka lang basta napansin, ikaw ay itinalaga ng Diyos upang maging tulay ng pag-ibig. Ikaw ang sagot sa panalangin hindi man lang niya nasabi. Kahit hindi pa niya lubos na naunawaan, ang Espiritu ay kumikilos na sa kanyang puso. Ang paraan ng iyong pagtingin, pakikinig, at pananatili ay himalang hindi niya maipaliwanag. May taglay kang biyayang hindi kayang pekein, ang galing mong magpagaling kahit walang salita. May tatak ka mula sa langit. Ang halimuyak ng presensya ng Diyos ay nasa iyo, kaya hindi ka niya makalimutan. Kahit pa may distansya o panahon, ikaw ay hindi maaalis sa kanyang alaala. Nakakaramdam siya ng kapayapaan kapag naiisip ka. Yan ay ang Espiritu ng Diyos na nagsasalita sa pamamagitan mo. Huwag kang matakot kung parang mabagal ang lahat. Ang ulan ay dumarating sa takdang panahon. Ang itinatanim mong may luha ay aanihin ng kagalakan. Hindi nasasayang ang iyong pag-ibig. Mas dakila ang iyong tungkulin kaysa iniisip mo. Hindi nagkakamali ang Diyos sa kanyang pagpili. Pinili ka niya para rito. Hindi ka basta dumating. Ikaw ay inilagay, tinawag, at itinaas. May pangakong walang hanggan sa likod ng tila simpleng kwento. Kumikilos ang kamay ng Diyos sa likod ng mga tagpo. Habang ikaw ay nagdarasal, ang langit ay gumagalaw. Habang ikaw ay nagmamahal, ang langit ay nagpapakita. Habang ikaw ay naghihintay, ang langit ay naghahanda. Ang iyong presensya ay kagalingan sa mga sugat na hindi niya inaamin. Hindi mo kailangang pilitin siya, sapagkat ang Espiritu ang nagpapakumbinse. Ang tungkulin mo ay maging ikaw, liwanag, pananampalataya, pag-ibig.
Maging ang babae na pinangarap ng Diyos sa simula pa lang. Nakatingin sa iyo ang langit na may galak. Hindi kahinaan ang iyong nadarama, ito'y lakas na nagmumula sa pag-ibig. Iyan ang pananampalataya, dahil diyan, gumagalaw ang kalangitan. Sa iyo ay may taglay na kapangyarihang hindi kayang sirain ng mundo, ang gloria ng pagkakatalaga sa isang banal na layunin. At kung sakaling abutin ka ng pangamba, alalahanin mong ikaw ang pinili. Hindi dahil perpekto ka, kundi dahil handa kang maniwala. Handa kang magmahal kahit nasaktan. Handa kang umasa kahit walang katiyakan. Handa kang maniwala kahit hindi niya makita pa. Siya ay naantig ng iyong presensya, higit sa kanyang inaamin. May labang hindi mo nakikita na tuwing iniisip ka niya ay bumabangon. At sa iyong katahimikan, ikaw ay nananalo. Sapagkat ang iyong panalangin ay sigaw sa trono ng Diyos. At ang langit ay tumutugon. May pagpapahid sa iyo na muling bumubuo ng tahanan, puso, at kinabukasan. Ikaw ay kasagutan sa panalangin, marahil ng isang ina o ng isang angkan. Ang ginagawa mo ngayon ay may epekto sa hinaharap. Ang pag-ibig na ito ay higit sa inyong dalawa. Ito ay instrumento ng Diyos para sa pagbabagong darating. Hindi ka mapapalitan. Ikaw ay walang katulad. May kakaiba sa iyong tawag. Kahit hindi pa niya ito makita ngayon, darating ang araw na masasabi niyang, siya, siya ang ipinadala ng Diyos. At sa araw na iyon, ang paghihintay mo ay magiging tagumpay. Ang bawat luha mo sa panalangin ay hindi bumagsak sa lupa, kundi sa altar. Bawat pagpapatawad at pagsuko mo ay naitala sa langit. At may aanihin kang bunga. Sapagkat ikaw ay nagtanim sa pananampalataya at katapatan. Ginagantimpalaan ng Diyos ang mga babaeng nananatiling tapat. Anak, ang puso mo ay hinubog sa apoy ng langit. Hindi ka nag-iisa. May mga anghel na nakapaligid sa iyo. May mga tabak na nakataas para sa iyong proteksyon. Sinubukang pigilan ka ng kaaway, pero ikaw ay nagtagumpay sa pamamagitan ng panalangin. Ikaw ay panganib sa kadiliman at kayamanan sa langit. At ako, bilang mensahero ng Diyos, ay nagpapahayag, ang nasulat para sa iyo ay hindi mabubura. Ang ipinangako ay tutuparin. Makikita mo kung paanong babangon ang pag-ibig mula sa abo. Makikita mong ang pangako ay mabubuhay. Makikita mong muling titibok ang puso niya. At malalaman mong Diyos ang gumawa. Diyos ang nagpanauli. Ikaw ay ginamit ng Diyos. Huwag mong ikumpara ang sarili mo sa iba. Ikaw ay natatangi sa plano ng Diyos. Hindi niya kailangan ng kopya. Ikaw ay orihinal. At ikaw, anak, ay isang obra maestra. Nang naisip ng Diyos na pagalingin ang taong iyon, ikaw ang naisip niyang ipadala. Ikaw ang kilos ng Diyos. Kahit pakiramdam mong maliit ka minsan, tandaan mong ang pinakamalalaking himala ay isinilang sa mapagpakumbabang puso. Magpatuloy ka, kahit tahimik. Magpatuloy kang magmahal, kahit tila walang kapalit. Ang langit ay gumagawa sa iyong pabor. Darating ang panahon ng pamumukadkad. At ikaw ay handa. Hindi aksidente ang iyong pagdating. Ito'y dahil sa isang banal na layunin. Ipinadala ka ng Diyos upang muling maniwala siya sa pag-ibig. At ang Diyos ay patuloy na sumusulat ng inyong kwento. Maghintay ka ng may pananampalataya. Lumakad ka ng may katatagan. Ikaw ay nasa tamang lugar, sa tamang panahon. Maraming salamat, mahal na kapatid, sa pagbubukas ng iyong puso sa mensaheng ito mula sa langit. Alam ko na hindi ito dumating sa iyo sa oras ng kasagutan kung hindi rin ito ang panahon na itinalaga ng Diyos para kausapin ka ng malalim. Ang iyong espiritu ay mahalaga, ang iyong papel ay makapangyarihan, at ang iyong pagtugon ay may halaga sa langit. Kung naramdaman mong ito ay para sa iyo, at kung alam mong ang Diyos ay nangusap sa iyong puso, ipahayag mong may pananampalataya ang iyong pagtanggap sa mensaheng ito sa pamamagitan ng pagsula. Kaya K N G lahat sa kanya N A nagpapalakas sa akin. Hayaan mong ang iyong deklarasyon ay maging simula ng panibagong yugto sa iyong buhay, isang yugto ng pag-ibig, pag-asa, at pananampalatayang muling nabuhay. Inaanyayahan din kita na sumama sa aming komunidad ng pananampalataya sa pamamagitan ng pagsuporta sa aming channel. Mag-subscribe ka ngayon at i-activate mo ang notification bell upang wala kang mamiss na mensaheng ipinapadala ng Diyos para sa iyong puso. Dito, bawat salita ay may layunin, bawat mensahe ay may direksyon mula sa langit. Naway ang biyaya ng Diyos ay patuloy na sumaiyo. Tandaan mo, ikaw ay mahalaga, ikaw ay pinili, at ikaw ay iniibig ng Diyos. Hanggang sa susunod na mensahe, manatili kang matatag sa pananampalataya.